Good afternoon mga idol. Ayan, grabe ulan mga idol. Kakabit kami ng decking. Ayan. Ayan mga decking namin mga idol. Ayan, yung gamit namin, yung welding, nabasa. Ay, nabutas.
Akala ko, kuryente na yun.
Ayan, trapal na lang yung ano, nabutas pa. Ayan mga idol, ang lakas ng ulan. Lakas pa ng kidlat. Nako, Diyos ko pa oh. Dol, ganda ng pisto mo. Sa amin, basa na, pati wire namin, ay yung ano namin, welding. Lakas ng ulan mga idol oh. Naabutan kami rito sa tuktok. Ayan, tulda lang.
I wanna let it go.
Ayan, pumapasok ang tubig, hindi kami makababa.
One very time.
Ayan.
All the
Nakaka-deliver lang ngayong alauna mga idol, yung ano, yung decking ng ginagawa namin. Eh, inabot kami ng unos ng ulan. Talagang unos na to, hindi na ano to, ang itim na langit.
I wanna go.
Basa pa yung grinder namin, oh.
Long.
Kahit saan tayo, ano, pumisto.
No.
Wala kasi masilungan dito mga idol. Kaya ako, Dol, titignan mo yung welding natin, Dol. Baka mabasa yan, Dol. Hindi natin mapakinabangan yan. Lakas ng ulan.
Let it go. Let it go.
Nako po, Lord.
Ay!
Ano ba nangyari sa atin? Wala, may bagyo kasi. Oh, kidlat-kidlat na. Ako, Diyos ko. Hirap, hirap ng pwesto nito.
Over speed.
Doon ka, boss. Pwesto mo yung gamit natin doon, boss. Ayan, ayan. Yung gamit natin. Basa na eh. Basa na. Hindi, di natin sinaksak. Wala na, di na maganda to.
Ano yawa?
<laughs> Grabe naman kasi
Ay, kawawa naman yung lagari nila, oh.
lakas ng ulan na to. Dito ang project namin mga idol sa San Carlos. Ayan, nagtatabas namin kanina, biglang umulan. Ayan. Yung mga idol, tinatakpan po namin, binabali po namin yan. Para hindi papasok yung halo sa loob. Yan. Yung simento. Matrabaho ang decking mga idol. Ay lang, bigla naman lumakas ang ulan. Kaya hindi tayo makakabuylo. Si Boss Denmark, oh. Grabe na ang basa, oh. Ako, basa na rin, eh. Yan yung trabaho ng latero mga idol, na biglang umulan. Ang init kanina, napasma na. Oh, wala tayong magawa. Yan ang trabaho ng bilang isang construction worker. Yan, tapatan lang talaga ang bagyo. Yan, bumagyo na. Lakas na ng hangin, boss.
Hindi tayo makababa, boss eh. Nasa taas tayo. Tulda lang mga idol, butas pa yung tulda.
Everyone
Ano na? Lakas ng ulan, yung malalaki yung lalagyan namin ng decking mga idol. Yan, mga decking namin. Yan. Malaki pa to. Ngayon lang kami nagsimula, ngayon alauna. Alang, inabot kami ng ulan. Yan yung hindi maganda sa panahon pag ganito. Hindi tayo maka-welding, hindi tayo maka-grinder. Dahil nga, lumalakas ang ulan. Yan. Basa na yung safety shoes ko. Pumasok na ang tubig, oh. Oh. Ay, naku po. Ang hirap ng pisto. Umiilag tayo sa, ano, lumalakas ang hangin. Mga idol, oh. Lakas ng hangin. Ano, boss? Baba natin yung welding machine natin. Lumalakas eh. May bagyo kasi. Ay, hirap ng pisto mga idol. Yan ang buhay ng isang latero, isang manggagawa. Inabot. Ulan init sa maghapon.
ng isang ibon.
Yan. Tulad po tayo ng isang ibon. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Friday. Okay, thank you.